Grow individually but not in separate ways. Huwag niyong gawing mundo ang isa't isa para hindi kayo magkasawaan o magkasakitan. Kahit na magkasama kayo, dapat meron pa rin kayong kanya-kanyang buhay. Yung nagagawa pa rin kung ano ang gusto nyo pero may limitasyon na syempre. Mahalaga talaga ito sa relasyon at para rin sa inyong mental and emotional health. Defend each other in public and correct each other in private. Basta palagi niyo lang iparamdam at ipakita sa isa't isa na kayo ay magkakampi. Kung may hindi magandang nagawa ang partner mo, huwag mo siyang pagsabihan sa harap ng maraming tao para hindi siya mapahiya. Kausapin mo na lang siya kapag kayo na lang dalawa. Respect each other's family no matter what. Mahalaga ang maayos na pakikitungo mo sa family ng iyong partner. Ang saya lang sa pakiramdam kapag nagkakasundo ang dalawang pamilya. Pero may mga sitwasyon din talaga na hindi nagkakasundo kasi iba-iba naman ang ugali ng tao. Kapag ganon, dapat irespeto pa rin ang biyenan kasi anak naman nila ang minahal mo, di ba? Iwas na lang sa gulo para sa peace of mind na rin. Don't forget your anniversary. Kahit gaano pa ka-busy, dapat hindi niyo makalimutan ang inyong anniversary kasi ito ang nagpapaalala sa inyo kung kailan at paano ba kayo nagsimula. Mas mamahalin niyo pa ang isa't isa kasi makakapagbalik tanaw kayo kung paano niyo nalampasan lahat ng pagsubok at kayo pa rin hanggang ngayon. Be open and transparent in everything. Sabihin niyo lahat sa isa't isa. Huwag hintayin na hulaan pa niya kung may sama ng loob ka. Dapat sabihin mo na agad para mapag-usapan niyo. Dapat honest kayo sa lahat ng bagay, lalo na pagdating sa pera kung kayo'y mag-asawa na. Kapag walang tinatago, walang gulo.